So good day sa inyo mga Röpa! So for today's video nga ay pupunta tayo ng Daejeon at maghahanap nga tayo doon ng tailoring shop mga Röpa para paputol natin yung pantalon nating nabili. So nakabili ako ng pantalon mga Röpa. Ito brand new. Ito syempre ukay-ukay mga Röpa. O, pamahilig talaga ako sa ukay-ukay mga Röpa. Basta maganda. Kahit ukay, bili yan mga Röpa. So ang haba nga nito mga nabili ko mga Röpa. So ito, maong. Ito naman kaki na six packet siya mga Röpa. Yan. Huwag na natin patagalin pa mga Röpa. Tara, punta na tayo doon. Pero wait muna mga Röpa. Bago nga tayo pumunta ron, kung bago ka lang sa aking channel, eh, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo rin yung bell button o yung all para ma-notify ka sa mga bagong video ilalabas ko mga Röpa. So, tara na! At nasa Daejeon na nga tayo mga Röpa para maghanap ng tailoring shop. Dahil nga, men, hindi ako sanay na mahaba yung pantalon ko. Hanggat maaari, isang tupi na at dalawang tupi lang ginagawa ko sa pantalon ko pag sinusuot ko. Eh, yung kasi nabili ko, ang haba talaga. Pero bago ngayon, mag-withdraw tayo ng pera. Dahil alam ko, bawal yung, hindi naman bawal. Cash talaga siya. Ganda ng mga damit. Ayun. Ganda ano. Hanap tayo ng A T M machine para makapag-withdraw ng pera. Dahil ba magalit sa atin pagka card ang binigay natin. <laughs> So hindi ko rin alam kung magkano yung babayaran natin sa ano, na paputol ng pantalon. Bale, dalawang pantalon nga sa mga Röpa. Putol lang naman siyang gagawin. Tara, tayo ng A T M machine. Ito lang pala. <laughs> Kumari di alam eh, no? Sa tapat ko lang pala yung A T M machine. Tara, withdraw muna tayo mga Röpa. Yun mga Röpa, nakapag-withdraw na nga tayo. Hanap tayo ng ano, ng eh, tailoring shop. Marami naman dito sa, sa Daejeon. So ito nga underground mall mga Röpa. Dito ko dati nakita yung ano eh, yung tailoring shop. Diretso nga lang tayo dun. Ganda. Hmm. Hmm. Diba, ang ganda ng fountain, no? <laughs> Dito ako madalas napunta mga Röpa. Pagka gusto ko bumili ng medyo mura. Kasi dito medyo mura siya kaysa sa mga dun sa mga mismo mga boutique. Medyo mahal siya mga Röpa. Dito kasi puro mga Korean brand. Di siya branded pero Korean brand. Parang ganun.
Karamihan mga naka-display mga ropa, mga sweatshirt pa. Kasi medyo malamig pa nga, spring season pa nga mga ropa. Pero mga part, mga part ng May or June, wala na yan, mga, puro mga t-shirt na naka-display dyan mga ropa. Magkano kaya babayaran ko sa tailoring shop mga ropa? Sana mura lang, no? Parang Pasko pa rito eh, oh. Mga Christmas light pa eh. Sa kaya banda yung tailoring shop mga ropa. <laughs> Baka lagpas na ako, no? Wala yung tao. Wala yung tao. <laughs> Sabado kasi ngayon. So karamihan mga ano, rest day ng mga tao. Parang ako rest day ngayon. Ganda. Hmm, ganda, di ba? Yun, oh. Ba to? Hindi siya maintindihan, tropa. Pero ang ganda. Hmm. Yun, oh. I don't know. Kung hindi malilibang dito mga ropa, di ba? Pag naboboring ka nga, punta ka lang dito, ropa. Yun lang naman libangan ng mga O F W dito mga ropa eh. Gala-gala ka kahit wala kang perang dala. Kahit window shopping ka lang, okay na yun. Hindi mo naman kailangan kumain, no? Kung gumastos malaki para malibang ka, no? Ako nga eh, window shopping lang eh. Saka yun nga, paputo tayo ng pantalon syempre. Baka lagpas na tayo. Alam ko, nasa parteng gitna lang siya nun eh. Ano nga siya? Hmm. Libang. Habang hinanap natin yung tailoring shop mga ropa. Di ba, nalilibang tayo, dahil natin nakikita. Bukod sa mga damit, marami pa doon, di ba? Nasaan na yun? Ito. Mickey Mouse. Uh, mga ibang Koreano, pagka natatapan ng camera, parang nahiya. Sabi nakakainom talaga, no?
Ano Imanan mga ropa. Katulad yung mga local brand lang yan. Yan mga ropa. Ganda. Okay oh. Para sa mga imitation lang ropa, mga ano. It's authentic. Mga synthetic lang mga ropa. Kaya mura siya. Pero nasa na yung ano? Tailoring shop. Tagal. Saan ba banda yun? Sarado pala ano. <clears throat> Ito lang banda yun eh. Ito lang yun. Hindi na makita ko nasaan. Pero dito lang yung mga ropa. Ayun. Ito. Hana Oats. Yan mga ropa. Ibig sabihin tahiyan yan mga ropa. Ayun no. Dito tayo paputol ng pantalon ropa. Pasok tayo mga ropa. Ano sa'yo?
예.
Baji. Sa ating pantalon. So hindi na ako, mag, hindi ako magaling maghanggol mga ropa.
비슷한 구하 안 하는데,
<laughs> So parang ano, Korean Carabao lang ako magsalita.
왜 안, 왜 다 해놓으면 또 색깔이 틀리냐, 이건 아니냐 하면 안 되잖아요.
So bago ko nga dinala yung pantalon ko mga ropa, may tanda na siya.
그렇죠?
Dalawang pantalon niya mga maong. Yan.
하기 전에 하기 어려워요. 그러니까 본인이 가서 중앙시장 가서 단투가게 가서, 예, 뭐 설정 올리는 거 사오세요, 그러면.
Maong at saka kaki. Ito ropa. Nabili ko nga siya, ang haba niya masyado.
배들 배들 뭐 하실 거냐고. 아, 그거 삼천 원씩.
네, 네, 네. 네, 두 개요.
얼마나 드릴 거예요?
어, 여기까지는.
어?
네, 여기까지. 네.
이거 끈 없이 이거? 이거 없이 이거 없어지는 거예요?
예, 네, 네, 네. 이거, 이거, 되는 거 괜찮아요.
이거 요만치 이거 요만치?
예, 여기, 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 여기.
안 작아? 안 작냐고요? 이 정도?
예.
그러고 또 이거.
똑같아요, 이거.
어?
이거, 이거.
어디? 이것도 이거 없어지는 거, 이것도 자르고 박는 거 이렇게 말아 박는 거 이렇게?
예, 예, 예.
어디까지?
여기까지.
어디 짜고 하면 안 돼?
예.
예?
잠시만요, 잠시만. 잠시만.
짜고 하면 안 되는 거예요.
Para sigurado. Video 괜찮아요?
어?
Video.
뭐 하는 거죠, 이거?
이거?
예?
이거 맞아요? 이게 아, 맞아.
그래, 알았어요. 이거 보자.
몇 시 걸리죠?
예?
몇 시간 동안요?
한 시간.
한 시간이요? 잠깐만요.
네시 십오 분?
응.
어, 무슨 사마, 다섯 시?
다섯 시에 와, 다섯 시. 어.
아, 다섯 시. 사마, 삼천 원? 하나?
하나에 삼천, 육천 원.
육천 원. 네, 그러면
어.
balik tayo. Alas singko pa daw, bali. Halos one hour and forty-five minutes pa ako mag-aantay. Balik na tayo mga ropa.
A few moments later.
Kunin ko na.
여기.
Ano
육천 원.
Sige. 몇?
여기 사천 원이야?
감사합니다.
네.
Yung pauwi na nga tayo, ropa. So hindi ko na na-check kung okay ba yung pantalon. Sabay lang natin i-check kung okay ba yung pagkakatayo o hindi. So tingin ko okay naman, pero mamaya videohan natin kung okay yung pagkakaputol ng pantalon o hindi. Sa bahay na lang ulit, ropa. Yun na, sa bahay na tayo, ropa. Check natin kung okay yung pantalon. Yun. Okay naman, ropa. Pagkakatapos. Sakto. Itong isa. Hmm? Yun, mga ropa. Ayos pagkakadali. Parang hindi pinaputulan, ropa. Yun, maganda pagkakatapos, ropa. So yun, ganito lang ang video natin mga ropa. So, sa mga kapwa ko O F W dyan, stay safe. God bless. Ingat kayo palagi mga ropa. Bye-bye.